Halos lahat tayo gusto natin na magkaroon ng sarili nating business. Minsan, hindi nga lang natin alam kung ano yung business na gusto natin i-open. Kaya naman nandito kami sa Franchise Expo at samahan ninyo kami sa aming pagpunta. Hello mga beshi! For today's mini video, may nabalitaan ako merong Franchise Expo ngayon sa SMX Convention Center. Kaya naman dali-dali kaming pumunta at nag-MRT kami from Cubao to Taft Station. 24 pesos ang fare from Cubao to Taft Avenue Station. Pagbaba namin ng Taft ay sumakay na kami ng taxi papuntang SMX Convention Center. Mainit nga ang panahon ngayon pero kinaya ko dahil maganda naman ako. Charing! Dumating nga kami dito sa SMX Convention Center at nag-register na rin kami. Siya nga pala, hanggang April 14 lang itong expo na ito dito sa SMX. Pagkapasok nga namin sa venue, ay unang bumungad dito si Jollibee Foods Corporation. Ang ganda ng kanilang booth at hindi na kami nagtanong sa franchise requirements kasi hindi naman namin afford. Kaya next na tayo! Sunod naming nakita itong si 7-Eleven. Sino ba naman ang hindi nakakilala sa 7-Eleven, di ba? Pero ipinakita sa amin ang franchise at aabot lang naman ng 4.5 million and up ang requirement ng investment na to. Naglakad-lakad na kami at ang sunod namin nakita itong Goldilocks. Ang ganda rin ng booth nila pero hindi ko natanong kung magkano investment nila dito. Itong si BBK, nasa 250 to 800,000 ang franchise fee. Si Shawarma Shack, nasa 90,000 ang franchise fee. Sa Wingers Unlimited, hindi ko rin natanong kung magkano pero sa Potato Corner, nasa 450,000 ang pinakamaliit nilang package. Itong si Mr. Donut, nasa 337,000 ang kanilang indoor kiosk na 4 square meter. Itong si Lingnam, nasa 50,000 ang kanilang franchise fee ngayon pero nakapromo lang sila hanggang 14. Itong si Belgian Waffles, walang price sa brochure nila kaya hindi ko alam kung magkano. Itong si Julie's Bake Shop, nasa 100,000 ang kanilang franchise fee pero kailangan mo ng capital investment na starts at 2.2 million pesos. Itong si Yaki Yaki, 499,000 ang kanilang franchise fee. Itong si Ongpin Express, ang kanilang franchise package starts at 680,000 pesos. Itong si Shogo, nasa 50,000 ang kanilang franchise package. Si Minute Burger, walang price sa flyer nila kaya i-message nyo na lang sila, guys. Sa Dim Sum Factory, hindi ko rin natanong kung magkano yung kanilang franchise. Ito si Tapa King, nasa 1.2 million ang kanilang franchise fee pero kailangan mo ng capital investment at least 8 to 10 million pesos. Si Siomai House, nasa 550,000 ang kanilang franchise fee at meron silang 100,000 discount dito sa Expo. At dahil nagutom na kami kakalakad, kaya naman kumain muna kami dito sa Siomai House. At alam nyo ba, ito talaga yung pinakagusto kong i-franchise sa business kasi masarap talaga yung siomai nila. Since college ako, ito na talaga yung kinakain ko. Pagkatapos namin kumain ay naglakad-lakad kami ulit at marami ka pa talagang business na makikita dito na maaari mong i-franchise, depende pa rin sa budget na meron ka. Merong barbershop, merong travel agency, merong convenience store, merong mga beauty products, merong mga wellness product, and also meron din mga butika dito or drugstore na pwede mo ring i-check dito sa expo.
Umakyat na rin kami ng second floor ng SMX at dito namin nakita si Buko One at si Mango One. Umorder nga muna kami nito para naman malamigan kami dahil pagod na rin kami kakalakad dahil marami na rin kaming naikot, mga beshi. In all fairness, hindi tayo na-disappoint kasi masarap itong Mango One na ito. Huli naming dinaanan itong Happy Grains at ang Happy Chokes, ang manok at liempo ng masa. In fairness, masarap yung kanilang manok dito, mga besh. Ayan na nga, mga besh, kung gusto mong mag-franchise, ano pang hinihintay mo, mag-visit ka na dito sa Franchise Expo 2024 dito lang sa SMX Convention Center hanggang April 14. Bye!